Ayan, so ginagawa na po namin yung solar, solar pump. So kasama po si Kuya Engket at si Dade. So andito na po tayo ngayon ulit sa bodega. So ibibideo po namin yung uh, paggawa. Hindi naman yung whole process, pero papakita ko lang yung behind the scenes ng mga ginagawa namin para mailagay yung solar pump na ginagawa po namin. Tetestingin na po natin kung ano ang magiging uh, resulta ng ating solar pump. Yeah. Si Mami.
Hello!
<laughs>
I'm here in the farm.
Ayan.
Yeah, we're installing the the solar pump.
Solar pump. Ayan. So, nakaraos na po kami. Na-install na po namin yung aming uh, solar pump. Tingnan po natin kung paano pag-install ang ginawa ni Kuya Engket. So, nakikita nyo naman. Ito yung apat na five fifty volts po natin. Ayun ano ba? five fifty watts natin. So, i-add nyo na lang. So, two thousand two hundred yung pwedeng ma-harvest sa araw. So, pakikinabangan na natin yung araw at init ngayon. So, dati asar na asar tayo ngayon. Ayan, we put it to good use. Ngayon naman, ito. So, ang gagawin ni Kuya Engket, bubuhayin muna siyempre yung poso. Kasi hindi pa po natin nalalagyan ng, ang ba tawag doon? Check valve ba na Kuya Engket? Check valve. So, bubuhayin muna natin yung poso. So, napa, na-testing na po namin kanina yan. Ayan, so basa na nga po dito. So, binidyo lang, bibidyo lang po uli natin para makita nyo naman kung ang gaano kaganda yung ating solar pump. Yan. So, kapag ka gusto nyo pong umorder, yan, P M nyo lang po ako. Nagbebenta na po tayo ngayon ito. <laughs> So, ang balak po natin kasi ay makatipid sa diesel kasi sobrang mahal po ng diesel ngayon at pala at mm, sobrang init. So, uh, malaki po yung nagagastos natin sa patubig sa paating palayan. Kaya naisipan po natin magdagdag ng ganitong equipment na mapapakinabangan yung init ng araw at makakatipid sa gastos sa bukid. So, yan, nakikita po natin. Yan, bubuhayin muna ni Kuya. Yan, ako magkukuha ng tubig. Ako mag, anong tawag doon? Magsasalin. Bubuhayin po natin yung poso. Yan, para may pakinabang naman yung pagbibideo natin. So, syempre, bubuhayin muna natin. Kailangan po kasi may walang hangin, ano? Saka ina, umaangat yung tubig. Yan, may isang timba na po tayo dito. Ayan, kasama natin ngayon si Kuya Engket, ang ating technician, oh. <laughs> Technician na ng solar. <laughs> Yeah. So, konting panahon na lang, mabubuhay na ang ating poso. So, pagka naman po nalagyan na natin ng check valve to, hindi na po natin kailangan buhayin lagi bago gamitin. So, sa ngayon, ah, doon muna tayo sa hard part. Yan, malapit na mabuhay. Medyo mahirap nga palang buhayan, ano kuya?
Hindi matagal.
<laughs> Kasi dala na rin ng init. Mababaw po ang balong ng tubig. Ah, mababaw, malalim pala ang, ang balong ng tubig natin. So, kaya mahirap pong buhayin. Kaya malapit na. Parang malapit na, pero ayaw pa rin.
Buhay na.
Ay, buhay na pala. <laughs> Success. So, ngayon, paandarin ko na.
Ah.
So, ganito po. Ah, ito, tinakpan natin yung ating controller. Naka-off na yan, naka-andar, nakakonekta na po dun sa solar pump natin. I-on na lang natin. Ayan, maandar na siya. Oh, parang sasabog ah. <laughs> Ayan, tumutulo na. Ayan! Ayan! Success! <laughs> Success ba? <laughs> Ganon, ganon, ganon. Maganon ka, Kuya Engket. Ganon.
Okay.
<laughs> Ayun. So, ere po yung na-harvest na araw niya. Paiba-iba po yan. Yeah, paiba-iba. So, ang ano tawag dito, R P M niya, nasa, yan, bumaba, nagti three thousand. Pero pwede natin itaas yan para lumakas yung tubig. Yan. Oh, ang bilis ah, nag three five ka agad. <laughs> Maputek na yan, ano? Ha? Mas malakas pa yan?
Hmm, bakit yun, napapalabo ko niya eh.
Mm. Ibig sabihin malakas sumigaw pa, no? Galing. three thousand lang tayo. Tapos, ayan po. Hindi ko alam kung ano yung A na to eh. Mamaya, i-research ko dun sa manual. Tapos, W. Yan, yung susunod, yung V. Volts. Ito po yung na-harvest na volts. Tapos, ito yung R P M. So, success! Successful! So, i-connect na po natin yan dun sa hito po natin dito. Ngayon, uh, medyo maliit po yung butas. Kaya titingnan po namin kung paano gagawin para mai-connecta dun sa tangke, dun sa hito, and sa earth pond po natin. So, kapag ka nagpapatubig na po dito ay makakatipid na po sa diesel. So, diesel naman po palagi yung ginagamit natin sa pagpapatubig. So, makakatipid na. Oh, puro tipid yung sinasabi ko, di ba? <laughs> Ayan. So, pwede na natin patayan, ano? May paggagamitan pa ba?
Wala naman pag Kaya ko lang muna eh ito.
Wala na, ano? Sige, patayin na natin. So, off mo. Ayan, kaya na ni Kuya Engket. Off, ah.
Ayun, patay na naman po yung makina niyan. Kailangan buhayin na uli yung poso. Tapos, i-off na. So, naka-off na po yun. Ay, nako. <laughs> Maninira pa. Ayan. So, ngayon, punta po tayo sa bukid. Dalawin po natin yung pinapabako nila mame. Okay, samahan niyo po kami. Paano to?
Alin? Yung panel?
Hindi, pakikuhan mo na lang, kuya.
Kasi itutornilyo muna, ano?
Ah, dalawang tornilyo kahit di mahigpit. Ah! Washer. Alam mo naman ang panda rin eh, no?
Oo.
Eh, paano mo ikukubit dito kapag magkakarga? Eh, maliit pala to. Ito.
Naghanap tayo ng kakasa rito.
Eh, parang sira na pala, oh. Butas na.
Butas na, kaya pala may taling goma ron eh.
Ano ba yan? Ah, arawan, lumulutong. Ayan, so pupunta po tayo ngayon sa bukid. Gandeng, galing. On and off lang. Hindi mo na pala kailangan ng <laughs> breaker.
Eh, meron pala switch din eh.
Opo, switch nga. On and off.
Okay na okay.
Okay ba?
Yeah, okay.
Magbebenta ka na ba?
Yes, bili na po kayo ng solar pump.
Ayan, solar pump.
Kailangan, kailangan natin yan. Through the, from the sun.
Pakinabangan ang init ng panahon ngayon.
Yung mga manong bata rin eh.
<laughs>
<laughs> Sige na. <laughs> Bye-bye.
Ah, tara sa bu tara sa bukid.
Sarap dito sa bukid.
Sige po. So hindi na po kinaya ng Montero. Magmumotor na po tayo. Tama ulit si Kuya Engket. Hop! Bumigat na yung sakay mo. <laughs> Oh, tara na. Nasusunod ba siya o angkas? Ah, yung aso. Oh.
Mabrudo ka ang gano'n. Saan? Dapat ng bot baka. Ano sa'yo? Hindi nga umaandar ko talaga.
<laughs> Parang madamo yata yung nangyari dito.
Hindi na Kala ko eh, kasama ka sa amin doon eh.
<laughs> Parang maglilibot eh.
Ah. Kami lang huli sa loob eh. Ayun,
Sige ba?
Pag ganitong panahon, mahirap mamatay ng tanim. Mainit. Parang sa loob ba kayo ng punto?
Init ano. Pero sa tag-araw, hindi magiging ganyan yan.
Tanim ko
Ah, sa pagkakaiba nila kasi ano, sa tanim at saka sa sabog. Ah, dito na ako. Ah.
Ay, nako, init. Magana ba? So, dito po tayo ngayon doon sa pinababako. Yan si Tita Ana. <laughs> So, ayan po yung binabako. Ito, yung lawak po na to, halos nasa kalahati hektarya. Ang pinababuhukay, pinaayos.
Na, ayos na. Doon sa pispan?
Magana na yung solar.
Gumagana na?
Opo.
Kapag kumain na kayo?
Mm.
Saan kayo kumain?
Doon. Si Kuya, Kuya Engkit ang technician.
Nagpalito lang. Pwede na siya, pwede na.
<laughs> Oo, oh, pwede, pwede.
Papasal na. Papasal na pala ikaw eh.
<laughs> Ang kalahati pala pala, no?
Oo. Maaga pa. Pare, parang nakita ko yung ano niyo, sasakyan.
Alin pa? Oo, oh, eh. Hindi na pwede eh.
Takot?
Opo.
Ka?
<laughs> Parang hindi na ako pwede.
Gusto eh.
Hindi na kaya eh. Doon na lang daw sila. Ah, parang, saan naman gagaling yung pantatabon dito?
Yeah, kukuha pa ron. Kung sakaling, kung sakaling kukulangin Beto,
Yan lang din.
Opo.
kukuha pa ron. Kaya malapad pa naman, malapad pa naman.
Hmm.
Yun ron, parang pinitak, ay parang daang tubig na yan, eh gaganito na din ba?
Alin? Sa?
Ayusin na.
Wala naman ang paggagamitan nun eh.
Wala naman na daw kasing paggagamitan yan. Sayang pa daw yung isang atras ng harvester doon.
Saan? Sa?
Hindi na
Doon, sa gilid. Di ba yung parang daan ng tubig doon?
Hindi na ano eh.
Oo. Ah, hindi ginagamit yon.
Hindi na, hindi na pagkagamitan. Ano nagagamitan na.
Ano daw paggagamitan?
Hanggang dito pala eh. Pinapantay, ano? Oh, laki ng laro ang bako. Ba, sarap pala ng hangin dito, Amara.
Run out kaya kagabi di lang katulog si Amara.
Kaganda naman ni Amara. Chinichipon.
Ba?
<laughs> Chinichipon.
Dito pa ka ba? Ay!
Ay, ay.
Bawal dakutin nyo. Bawal. Bawal dakutin.
Makakatipid-tipid ng konti sa diesel kapag ka nailagay na sa bukid yun, kwan. Parang nagdamo yung palay natin, ano?
Mahirap nga daw bumili ng damo ngayon. Eh, kanila kasi mainit.
Hanep. Kamukha lang din pala nanda ito.
Hmm, kaya.
Hindi, hindi pala nahuhuli. <laughs>
Magkakamukha lang yan.
Magkakamukha pala.
Mukha lang.
Halos pa lahat, ano?
Pero pag pumatak yung ulan, madali patay niya.
Hmm? Ba't parang tuyot ka ako dun sa dulo?
Eh, nagpapatubig sila eh. Nagpapatubig pa lang sila ulit.
Ah, ngayon pa lang.
Doon nga nanggaling dito, pinatubig nila dyan, naka limang pitak daw.
Hmm.
Sa ko ay ang hirap pumutok ng tubig eh.
Yun nga.
Mahirap mag Doon nga sa akin doon. Yung kalahating itara doon.
Opo.
Nakakamay isang drum na ako doon. Hindi pa ako nakakatanim.
Hindi pa nakakatanim. Naku po.
Pa, Dodong kahit sulok ako ng pilapil, wala naman akong natatamnan.
Ano.
Binibidang nga kay Enken Abad, baka nasa sixty-six drum na ako na kukonsume ni Charlie.
Nakita ko nga yung gastos eh. Sabi ko, para ka akong <laughs> mahilab-hilab ngayon na.
Marindi ngayon.
<laughs> Kaya nga eh.
Hindi eh.
Gulat nga ako eh.
Matindi ka ako din. Parang iniihi lang yung Rodo eh.
Sabi ko, ang gastos ko lang nung huli eh, dalawang daan eh.
Ay, ngayon eh, lagpas eh.
Eh ngayon eh, lagpas na. Pwede da- saan gagaling yung lupa ang ipatabon dito? Para okay na po doon, ano?
Yan. Pagka daw kinulang yan, uuhuan niya pa dito.
Ay, here we go, ganun.
Bababa.
Para ipapantay dito.
Papantay dito. Kung ano lang daw yan, mga eighty naman, kaya niya sa tatay.
Kalahati hektare eh.
Wala sa Gusto niyo na. Saan kayo kumain? Din doon.
Yung sa, kung bumili na lang kami ng kwan, lutong ulam, tapos nagpasahin kay Ate Mercy.
Ano po? Lahat na po sila.
Andun pa yata yung, ewan ko kung hinintay ako.
<laughs> Baka nandun pa yan.
Montero.
Buti hindi dumiretso.
Eh, sabi ko, hindi na kaya eh. Mukhang kwan eh. Alanganin eh.
Oo, sa bagay, baka maano pa kayo ano.
Pa, opo. Ay, mukha, alanganin nga dito.
Yung pag ganito dito.
Puro, opo, puro talahib. Yan oh.
May umaandar na isang hanggang ngayon doon.
Oo, oh, naka-stila na doon.
Ay,
Eh, yung makina umaandar pa sa bodega.
alas, alas kwatro. Wala na yun. Pinatay na nga namin. Alas kwatro, wala na.
Ay, pinatay na.
Wala na po. Pagka may araw lang eh.
Malalim na lang.
<laughs>
Paano eh, pagka ano na, ah, yung mga dumadapong ibon, parang ako nata, ah, ano yung mga ito, eh, kaya
Alas otso.
Eh, bukas, pero paan na rin niya, maayos na yung solar na yun.
pinadagdagan.
Hindi na gagamitin.
Oo, matipid na ng takbo.
Ah, hindi na.
Pero ililipat na natin dito yung sa isang araw. Pinapakuha ko na sila ng...
Ah, dito.
Baka bukas bumili kong kawayan, apat. Dito o dun sa tatlo. Pero mas malakas dito, ano?
Eh, ano ba mas malakas?
Eh, mas mahina dito.
Mas malakas yung asa puno nila.
Mahina dito.
Hindi, eh, ah, may na dito.
Mas malakas ate asa puno eh, no?
Eh, hindi, eh, kung ilalagay dito yun, eh, yung puno dyan.
Ay, tatakpan, ano?
Oo ah. Doon sa, doon sa kabila ron.
Sa dulo. Ay, sa puno.
Sa puno ron. Eh, dito kasi nakailalim sa puno yung isang tubo yun.
Ay, oh.
Mm-mm.
Nasisilong na ako.
Natasisilong. Eh, kahit saan pumunta eh. Kaya kahit kaya initan eh, ala rin eh, lalayo. Yung istila.
Hindi, dito nga lang, dito ka ako sa lugar na to ikabit yun dahil doon mga lakas tubo nun eh. Doon sa isang bagong tayo malakas eh. Dito kasi, dito daw hirap yung tubig, sabi ni Lila Jason.
Hirap.
Ay, oo eh, pero may nakakailang gabi na ako umaanda.
Kaya lang, pag gabi, pag gabi.
Yun lang. Kailangan yun lang talaga. Yun nandun.
Malalim, mababaw ba yung balong nun?
Hindi, pagkagabi, hindi siya andar.
Oo, oh, hindi.
Yun, na, yun nandun talaga pwede. Sa may bungad doon. Kasi ito, panlamay nila. Nakasentro to eh.
Pwede naman, tanggal kabit. <laughs>
Eh, ba, dapat pala makakita ng nag, nag-assemble na ano niyan, yung may makina sa, may makina rin siya, sa gabi pa.
Yung tatlo. Pero pwede naman yung
Oo, nakita ko yun sa
Tara,
may dalawa.
may...
dalawa gagawin check valve.
Opo.
Ganun lang yung makina.
Hmm, dalawa gagawin check valve.
Parang may nakaano lang siyang tubong gano'n.
Parehas yung check valve, yung, yung solar saka yung makina.
Kaya nga, that two-way ang mangyayari.
Para pag namatay yung solar, paandar yung makina.
Ayan, so natapos na po nating ikutin yung pinapa pinapabako.
Takot siya eh.
So, pauwi na po muna tayo. Ayan. Dapat pala nadala ko na yung bag ko. <laughs> Si Dad. Thank you po.